Ah, meron akong ituturo sa inyo ngayon. Ito, maganda rin to. Medyo magandang ano to. Pwedeng pagkakitaan, gawing negosyo. Ito nga pala mga boss, ah, ito yung Alan na uh, timer board. Ito yung Alan timer board na yan. Nabibili lang din yan sa mga online. Bale, ituturo ko sa inyo ngayon kung paano mag-wiring nito. Ang gagawin nyo lang nito, pwede nyo ito gamitin sa uh, car wash, ganyan, pang car wash. Limang piso ang hulog. Para gusto nyo pagkakitaan, meron kayong uh, uh, income sa bahay nyo. Maglagay lang kayo ng linya ng tubig sa labas nyo. Tapos maglagay kayo ng ganito na parang car wash window. Maghulog lang ng limang piso, pwede na silang mag-car wash ng kanilang mga motor o sasakyan, tricycle, kotse. Ayan. Ito mga boss, demo lang ito. Wala ito sa box. Pero kung matututunan nyo ito sa pag-wiring, madali na ito ilagay doon sa loob ng box. Dito ipapakita ko lang kung paano mag-wiring nitong car wash vendo machine. Ito, may dalawa ang pwedeng gawin natin dito sa wiring. Ang unang wiring na ituturo ko sa inyo, ito gamit ang relay, Bosch relay. twelve volts yan, uh, thirty amperes. Ayan, nilagyan ko ng mga level para makita ninyo, no? Bosch relay, twelve volts, thirty amperes. Ito yung gagamitin natin para dito. Sa susunod na tuturo ko sa inyong demo ay yung uh, car wash vendo machine na gamit naman ang uh, contactor relay ang gagamitin natin. So ngayon mga boss, sa uh, pagbubuo ng uh, ng vendo machine, yung car wash, ito ang mga kailangan natin. So ngayon, uh, ito meron tayong breaker, circuit breaker. Ang circuit breaker natin ay nasa mga twenty amperes yata ito. Nakalimutan ko kung ano, walang nakasulat. twenty amperes to. Ngayon, dito manggagaling ang kuryente. Tapos ang magsusupply naman dito sa ating uh, main board, ito, yung transformer na to. Ayan. Tapos ngayon, meron tayong saksakan. Ito, meron tayong saksakan na gagamitin. Dito sasaksak ang uh, motor ng car wash. Bali, dito na makokontrol yung uh, labas ng kuryente. Pag la, namamatay na yung timer, wala na rin lalabas na kuryente rito. Ang gagamitin natin mga boss ay ilaw muna kasi sa ngayon wala naman tayong motor ng car wash. Ilaw lang, isasaksak natin dito. Malalaman natin kung mamamatay siya, magkukusang mamamatay pagkatapos na ng oras dito. Ngayon, ito nga pala mga boss, mayroon itong, uh, ito yung coin slot. Ayan, ito yung coin slot na to. Uh, dito hinuhulog yung limang piso. Ngayon, uh, Meron ito tig pipiso, ito naman tig limang piso. Ito. So ituturo ko lang sa inyo mga boss, no, yung tungkol dito sa board, kung paano mag-wiring. Ito mga boss, itong dalawang, uh, kikita nyo ba na maayos? Ayan. Itong dalawang, ito yung una muna, itong unang uh, tatlong pin. Ito ay papunta sa uh, dito sa ating coin slot dito. Ayan, dito yan papunta. Bali may kulay-kulay din yan. Ayan yung kulay ng wiring, pula, itim at saka puti, no. Itong una na to, para sa linya yan, para sa coin slot. Bali ang ano niyan mga boss, mayroon yan default na one minute ito. Ito naman na pangalawa, turo ko lang kuha akong ballpen. Ito naman na mga, itong pangalawa naman na tatlo rin na pin, para sa coin slot din yan. Kaya lang mayroon tong default na five minutes. Pag dito kayo kukuha ng linya, five minutes ang kada hulog ng limang piso. Lalabas doon five minutes bago mag-off yung uh, car wash timer. Pag dito naman, one minute lang siya. Pagkatapos ng one minute, mamamatay na yung car wash. So, kayo na bahalang pipili dyan kung saan nyo gusto. Pero dito na-adjust din yan mga boss. Ayan, dito. Bali, plus, plus one minute yan. Dito, plus one minute, plus two minutes. Ayan, pagka itinaas nyo na yung uh, switch na yan. Ganun lang din ang gagawin nyo dyan. Kung gusto nyo baguhin yung default dito na lumalabas. Ito ang para sa reset. Ito naman mga boss, yung uh, linya na to ay para ito sa papunta na sa car wash yan. Dito na mag uh, off on na yung ano niya. Parehas lang yan. Ito out din to. Papunta sa car wash na rin to. Ito pala mga boss, kaya namin, kaya natin to pinapalitan. Itong timer na to, ay itong relay na to, kaya ginagamit natin, pinapalitan na, natin ito ng uh, Bosch relay kasi itong itong relay na to ay mahinang klase dahil mababa lang yung uh, amperahe nito. Nasa ten amperes lang, ewan ko kung nakikita nyo. Uh, ayun. Ito, may nakasulat dito, ten amperes lang. So masyadong mababa siya. ten amperes lang, ayan. Pagka sinak sinaksakan nyo ng motor yan ng car wash, ito, masisira agad to kasi mababa lang dahil ang car wash mataas ang current noon ng motor, ng car wash. So ang ginagawa, pinapalitan natin ito o kaya yung contactor relay ang gagamitin. So ngayon, ang gagawin natin mga boss, tuturo ko sa inyo kung paano mag-wiring. Ganito lang yon. So ito nga pala yung mga wire na gagamitin natin para dito. Ayan.
Ayan mga boss. Dito sa unang pin na to, kakabit natin itong wire na to. Ayan, para sa coin slot yan. Bali, itong is, dalawa, may wire yan, dalawa. Isa lang muna ikakabit natin. Tabi ko lang muna tong isa. Tapos, ito naman ay para dito. So, yung relay, wala yan. Wala munang ano yan. Ay, yung uh, reset, wala munang connection yan. Ito lang muna, dito lang muna tayo sa out. Dito, pipili lang tayo kung alin dyan. Kung ito, o dito. Kaya pipili lang tayo. Dito ang ilalagay natin muna. Yan lang muna. Tapos, ito yung sa power. Ayan, sa power yan mga boss. So, ito muna, sa power muna tayo mga boss, no? Dito. Ito yung power supply, ayan, no? Meron siyang diode na, ano, bridge type na diode. Dito yan, sa transformer. twelve volts. Ayan, dito. Dito ikakabit, no? Ayan, ganyan. Ayan, dyan yan. Kabit. Kahit magkabaliktad yan, okay lang. Kasi A C naman to. Ayun. Tapos, lagyan natin ng balot. Ayan, balutan natin mga boss para safety tayo. Ayan, ganyan. Ito mga boss ha, demo lang ito. Para makita nyo lang kung paano mag-wiring ng Alan na uh, car wash timer. Ayan. So, meron na tayong supply, no? Ito, may supply na tayo. Wala pang kuryente yan mga boss, hindi pa natin nakakabit. Ano lang yan, uh, inumang, i kinonek ko lang yung muna yung uh, secondary ng transformer, no? Tapos, ito naman mga boss, hindi na tayo kukonek dito sa wire na to. Hindi na muna tayo kukonek. Ang gagawin natin sa relay natin, dito na tayo didirekta sa loob. Ayan. Dito. Ayan, oh. Ito. Itong linya na to. Ayan. Mm, ito, ayan. Yung dalawa na yan na linya dyan. Dyan tayo kukonek ng uh, positive, negative. Positive, negative dito. Ito pala mga boss, yung ano natin, yung uh, relay, uh, Bosch relay na to. Ang connection pala nito, ito ay itong dalawang red, itong red at saka yellow, ito ay numero eighty-seven. Ayan o, pag binunot mo yan, ayan may nakasulat dito. Ayan o, eighty-seven. Tsaka dito sa ilalim, ayan, eighty-seven. Ito eighty-six, ito eighty-five, ito thirty. So pag kinonek mo yan ng ganyan, Ayun. Dito lang yon. Napunta lang yan dito, lalabas. So itong yellow at saka red, ito yung eighty-seven. Pagsasamahin nyo lang yan mga boss. Ayan, ganyan lang. Para pagsasamahin mo lang yan, isu-short mo lang. Tapos ngayon, eto ngayon, na uh, dito ngayon papasok yung supply na isang linya ng A C, yung line dito. Ayan, lalagyan natin ng wire. Ayan, dyan. Dito papasok yung A C. Source yan, line. Yung line one. Ayun. Ngayon, kita nyo ba mga boss? Okay, ayan, ganyan. I- i-connect natin muna ngayon yan dito. Wala pa yan, ah, hindi pa yan nakasaksak mga boss ha. Hindi pa nakasaksak. Ayan. Ang gagawin natin, i-connect na natin itong yung power dito sa transformer, yung isa, isama na natin dito sa linya ng uh, relay. Itong yellow at saka red, pagsasamahin na natin yan. I-connect natin ngayon kasama yung isang linya galing sa transformer. Sasaksak natin dito sa, sa ating breaker. Ayan. Ayan, ganyan. Sana mga boss nasundan ninyo. Dahil minsan mabilis akong magsalita. Ayan, dito ipapasok. Ayun, dyan yan. Tapos ngayon, eto naman mga boss, eto. Yung isang linya naman nito, at saka isang linya ng saksakan dito. Yung isang linya nito, ayan. Yung isang linya nito, isasama naman natin doon sa isang, kaya itong black na lang, itong black para may, mayroon tayong maintindihan. Sundan lang natin. Pero kung parehas black yan, tandaan nyo lang, basta isang linya. Pero ngayon dahil may kulay white naman ito, ayan. Itong black na to, isasama nyo rin yan ngayon sa pag-wiring dito sa itong isang linya ng transformer at saka yung isang linya galing dito sa saksakan. Pagsasamahin nyo ngayon yan para i-connect dito sa breaker. Ayan, yung isang linya.
Pagka nalito kayo mga boss, pwede nyo naman ulit-ulitin ang pagpi-play. I-rewind lang tapos play. Ayan, okay. Nakakabit na mga boss, no? Yung isang linya ng transformer, nakapasok na siya dito sa line one, ay line two ng uh, breaker. At yung isa, nakapasok sa line two ng breaker kasama ang ating relay. Ito. Ngayon, itong galing sa saksakan mga boss, yung isang linya naman, yung puti. Kasi yung itim niyan, kasama yan dito sa linya ng transformer. Ayan. Yung puti naman tong mga boss, isang linya ng galing dito sa saksakan. Dito naman ngayon yan, kukuha ng linya sa relay. Dito natin yan ikakabit sa kulay orange, number thirty. Ito number thirty itong orange na to. Nakasulat yan dito sa, sa Bosch relay. Yan, dito natin yan i-connect. Ayan. Dito siya i-connect. Ayan. Babalutan natin. Inuulit ko boss, mga boss. Ito, demo lang ito. Temporary lang yung mga tape na yan, ano. Tapos ngayon, ikabit na natin itong dalawa pang wire ng galing sa relay, sa Bosch relay. Susuplayan na natin ito ngayon ng twelve volts itong relay na to. Kailangan natin na suplayan ng twelve volts para gumana siya at mag-function na yung saksakan ng car wash motor. So ngayon, ang gagawin natin, i-connect ko na ngayon ito. Ayan, itong kulay green ang positive, itong kulay blue ang negative. Ang negative, ang positive nito mga boss, ito. Ayan. Turo ko. Ito yung positive. Dito naman ang negative. Ayan. Ganito lang yan mga boss, pagkabit. Ito, inang natin. Ayan, dito. Ayan ang positive. Ito naman kulay blue. Itong green ang positive, itong kulay blue ang negative. Dito natin yan ikakabit. Ayan. Ngayon, pagka nag-una ngayon itong uh, Alan na uh, timer board, magkakaroon na ngayon ng kuryente dito sa relay. Ngayon, tatakbo ngayon ang kuryente papunta dito sa saksakan at gagana na ngayon ang ating car wash motor pag sinaksak na natin dito, no? So, yan mga boss, no? Sana naintindihan nyo to. Ito yon. Susubukan natin ngayon titestingin. Testing natin.
Ayan, ganyan natin. Ito mga boss, wala na itong connection. Wala na. Base binaypass na natin yung galing dito. Rumirekta na tayo doon. Ayan, nakasaksak na lahat. Yung ating relay, may connection na lahat. Galing dito sa breaker. Yan, i-off mo muna natin. Pero hindi pa naman nakasaksak dahil ito pa nandito pa saksakan. Baba. Ito yung transformer. So, ayan na mga boss, no? So, try natin mga boss. Ito ang ilaw, gamitin natin. Ito ang ilaw na to mga boss. Uh, demo lang ito para malaman nyo na mayroon ng power dito. Pero kung sa car wash nyo na gagamitin, ang isasaksak nyo rito yung car wash motor. Hindi na yung ilaw. Yung sa akin ilaw lang kasi wala akong motor ng car wash. So, sak-, itong ating coin slot. Okay. Kulay-kulay lang yan mga boss. Ayan o. Ah, red, black, white. Ganon din dito. Galing dito sa main board. Ayan. Red, black, white din yan. Pare-parehas lang yan. So, pagsasamahin-samahin, red sa red. Ayan, ganyan. Red sa red. Ah, black sa black. Ayan. Black sa black. <clears throat> So, ang gamit nitong Alan timer na to, marami itong ano eh, gamit eh. Pwede yan sa piso wifi. Pwede sa car wash. Pwede rin yan mga boss sa yung hinuhulugan ng piso sa mineral na tubig. Pagka gusto mong uminom, hulog ka ng piso, tapos sasahurin mo sa plastic. Pwede rin yan mga boss, yung uh, board na yan. <clears throat> So ayan, babalutan natin. Balutan natin para hindi magdikit. Maraming ano nito mga boss, paggagamitan kung gusto niyo talaga na gamitin ito sa negosyo o hanap buhay para dagdag kita rin ito sa bahay ninyo. Pag natutunan nyo ang pagka-wiring nito. <clears throat> So ayan na mga boss, naikabit na natin. So ayan mga boss, isasaksak ko na. Ito na yung saksakan. Ayan, kasaksak na siya. Hindi muna natin i-on sa breaker. Ayan, naka-off pa yung breaker natin, nakababa. Ngayon, ito meron tayong limang piso gagamitin dito, panghulog, para makita natin kung mag-on na yung ating timer board at kung gagana na itong saksakan na to. Dito isasaksak natin yung ilaw na yan. So ayan mga boss, saksak ko na rin to para makita nyo. Ayan, saksak natin.
Kung gagana siya. So ito, titestingin natin. On ko na yung breaker. Ayan. Ayun. Umilaw na mga boss, oh. zero zero. Naka-on na yan. Tapos may ilaw na rin yung ating coin slot. Ayan. So ito mga boss, huhulugan natin. Ayan, naka zero zero. Pagka naghulog ka rito, magkakaroon yan ng one minute kasi dito tayo sa default na one minute. Ito ang sumunod yan, five minutes. Mamaya titesting ko natin sa five minutes. So one minute muna tayo. Ayan, maghulog ako limang piso. Iilaw na rin yan kagad dito mga boss, yung ilaw natin. Ayan o. Ayun o. Umilaw na kaagad mga boss oh. Ilaw kaagad siya. Ayun. Pag natapos yan mga boss, yung count na yan, yung bilang na yan, mamamatay na rin ang itong ilaw na to. So kung sa kung motor naman ang ikakabit dito, mamamatay na rin yung car wash. Hihinto na yung pagka-car wash. Ayan. Ayan, malapit na. <clears throat> So ito mga boss, pag natutunan nyo ito, maganda ito gawing hanap buhay. Kung mayroon kayong uh, malapit kayo sa kalsada, yung bahay ninyo, maglagay kayo ng car wash sa labas. Bawat limang piso sa isang buwan, baka isang kinsinas, baka makaka... kahit yung mga pangbayad sa kuryente ninyo, makakasolve kayo sa pamamagitan nito kung gagawin nyo itong negosyo. Ayan. Malapit na siya. Pagka five, five seconds na lang, magtut-, magtututot yan. Ayan, magbabasher siya. Ibig sabihin, malapit na siyang mamamatay. Ayan, mamamatay na yan. Yun. So, hihinto na yung car wash niyan mga boss. Ganyan lang po ang pag-wiring nitong uh, Alan na timer board. Mura lang yan mga boss. Mga nasa kulang-kulang dalawang daan lang yan. Kulang-kulang dalawang daan. Baka nasa, kung lahat-lahat mga boss, ito, ito, baka nasa mga four hundred hanggang five hundred lang ang gagastusin nyo. Ayan. Breaker, transformer, itong Bosch relay, main board. Yan lang ang gagastusin nyo dyan. Pwede nyo nang gawing business yan sa bahay ninyo. So ngayon mga boss, no, ilipat natin dito kanina pagka dito tayo magko-connect, one minute ang lumalabas dito. Pero pag dito sa kabila, pag naghulog ka ng limang piso, five minutes ang limang piso. Dito ngayon, ang limang piso, one minute lang, no? So ilipat natin, off ko muna. Ayan, in-off ko muna. Ilipat natin. Ayan, dito naman tayo sa may default na five peso. Ayan. Ay, five minutes pala, <laughs> five peso, sorry. So, ayan na sana yung limang piso natin. Ito. Ayan. So, check ulit natin. On ko.
Ayun, ayan na. Mag-on na siya. Ngayon, hulog tayo ng limang piso. five minutes ang lalabas niyan doon sa may timer. Ayan o. Ayan o, five minutes. Ayan, umilaw na mga boss. So, ibig sabihin, pagka umilaw na yan, nagkakaroon na tayo ng kuryente dito sa saksakan na to. Pag natapos na yung five minutes na to, mawawalan na rin ng power ito. Automatic, mawawalan na ng kuryente yan. Hihinto na lang yung car wash niyan. Kaya ang gagawin ng magkakarwas, kung kulang pa yung limang piso, maghuhulog na naman uli siya ng limang piso para gumana na naman uli yung car wash motor niya. Para matuloy yung pagkakarwas niya kung hindi pa siya tapos. So mga boss, ito, sana kung natutunan nyo po ito at nagustuhan ninyo ang aking um, tutorial na to, uh, paki-like and share na lang po sa, sa inyong mga kaibigan para malaman din nila kung paano yung mag-wiring nito. Magulo lang to mga boss, pero panoorin nyo lang, ulit-ulitin, masusundan nyo rin kung paano mag-wiring. So salamat.